Nakakautang ka ba sa tindahan malapit sa inyo? Naks, ang lakas ng kapit mo ah. Congrats! Kasi hindi lahat ng tindahan ay nagpapautang, kaya kung meron kang tindahan na nautangan, napakapalad mo. Kasi anytime may malalapitan ka sa oras ng kagipitan. Magpasalamat ka at pinagkatiwalaan ka ng tindahan, na kung tutuusin ay wala naman siyang obligasyon na magpautang dahil tulad mo, may pang-araw-araw din siyang pangangailangan at gastusin. Tulad mo, araw-araw din siyang nagkukumahog at nagpupuyat para kumita ng papiso-pisong kita sa tindahan. Tulad mo, nagtsatsaga din siya magtrabaho at magpagod sa araw-araw na pagpapaikot ng puhunan sa tindahan. Kaya kung pinagkatiwalaan kang pautangin sa tindahan, magpasalamat ka at sikapin mong huwag masira ang tiwalang ibinigay sa'yo. Dahil once na nasira ang tiwala na yon, panigurado, hindi ka na makakaulit at hindi ka na pagkakatiwalaan pang muli. Tulad nga sa isang kasabihan, kapag umutang ka, magbayad ka, kasi hindi lang pera ang hinihiram mo, kundi pati tiwala ng inuutangan mo. Drop agree.